Nang dahil sa kakulangan sa pangangailangan upang matugunan ito, ay nagawa na rin nila na magdagdag pa ng iba pang mga production para sa iba pang mga pagkain at sa iba pang pangangailangan, yung tinatawag nga natin minsan na exotic food. Kaya tara at sama-sama nating alamin kung ano-ano nga ba ito. Mink farming. Bagaman hindi natin gustong ito ay mapanood, ay dapat malaman din natin na ang mga cute na mink ay pinagkakakitaan na rin. Sa Europa ay may mga farm na ginawa para sa mga mink. Ang pinaka-purpose talaga nito ay ang kanilang mga balahibo. Una, mag-i-import sila ng mga anak ng mga mink mula Southern America. Siyempre, palaging magka-partner. Manganganak sila ng anim hanggang pito kada isang partner. At sa loob ng lima hanggang anim na linggo ay ihihiwalay na nila ang mga batang mink. Bagaman masalimuot ang sinasapit nila, ay wala na ring magawa ang ilan dahil mula baby pa lamang hanggang sa paglaki ay nasa kulungan na sila. Pero sagana naman sila sa pagkain. Paborito nila ang mga isdang giniling at pinakain nila ito ng tama. At kapag panahon na para i-harvest ang mga mink, dadalhin na sila sa factory upang kunin na ang mga balat nito. Ang mga taba na matitira ay ginagawa nilang biodiesel. At ang mga balahibo nito ay karaniwang ginagamit para sa mga fashion show na ginagawa ng mga designer. Deer farming. Sa China, may farm ng mga usa na kung saan ay mula sungay hanggang karne pinakikinabangan nila. Pagkapanganak ng mga usa, ay dito na mag-uumpisa ang pagpapalaki sa kanila. Mula baby pa lamang ay ibibigay na nila ang suporta para sa mga usa. Meron silang napakaluwang na galaan para maka-experience din sila ng konting kalayaan. Kaya kapag malaki na ang mga sungay nila, dito ay inuumpisahan nila itong i-harvest. Gamit ang pampatulog, isa-isa nilang pinatatamaan ang mga usa at lalagariin ang mga sungay nito hanggang makaipon na sila ng marami. Ayon sa pagsusuri, ito ay karaniwang ginagamit para sa traditional medicine at pagkatapos nito ay ipaprocess na rin nila ang karne. Tinatayang nasa isandaang tonelada ang inaabot nito kada taon. Ang karne nito ay puno ng vitamins at minerals tulad ng iron, zinc at vitamin B na mahalaga sa buong katawan ng tao. Tumataginting lang naman ng nine dollars per kilo o five hundred thirty pesos ang karne nito. Mealworm farming. Alam mo ba na sa Korea ay may ilang factory na nagpoproseso ng mealworm crispy snack? Ilang tonelada din ng mga ito ang pinalalaki nila kada taon. Para mabilis dumami ang mga mealworm, dapat na madami palagi silang kinakain. Dahil mabilis lamang itong dumami, ay iipunin na nila ito at kahon-kahon nilang dinadala na kung saan ay uumpisahan na nilang iproseso. Dahil matigas ang katawan nito, ay mabilis lamang itong gigilingin. Dumadaan pa ito sa ilang machine, kaya talagang malinis ang proseso.
At pagkatapos nito ay maaari na itong mabili sa ilang tindahan. Pwede itong ihalo sa gatas or pwede ring ilagay sa ilang nilulutong pagkain tulad nito. Pheasant farming. Uumpisahan ito sa breeding ng mga pheasant. Lalagyan nila ng takip ang mga mata nito upang maiwasan ang kadalasang pagkain sa itlog nila at paglalaban. Pagkaipon ng mga itlog ay ilalagay ito sa ilang malalaking incubator. Kaya sa loob lamang ng ilang linggo ay daan-daang mga sisiw ang maaaring mabuhay. Ibubukod na nila ito sa sarili nilang kulungan. Kapag summer ay nagpo-provide sila ng puro mga green vegetable. Kaya sa loob lamang ng apat na buwan ay fully grown na ang mga pheasant. Maaari na nila itong i-harvest. Marami ang mga nag-aangkat ng karne nito dahil ang kanilang karne ay hindi lamang masarap, nagpo-provide pa ito ng nutritional value. Marami rin itong protina na maganda sa atin. Kaya mukhang tama ang ganitong karne na tawaging lechong pheasant. Locust farming. Dahil nga nakakaperwisyo ang mga locust o ang mga balang, lalo na sa mga taniman, sa China ay nakaisip na sila ng paraan para ito ay gantihan. Kada taon ay nakakapag-alaga sila ng nasa five hundred milyong locust. Umaabot ng daan-daang tonelada ang naibabahagi nila sa Japan at United States. Ito ang kadalasang kanilang ginagawang snack. Pwede ang crispy locust, spicy locust, at iba pang klase ng luto dito. Sa bilis naman nilang dumami, kaya kinakailangan na nila itong gawin. Dahil sa loob lamang ng isang buwan ay nagiging adult na ito. Hindi lamang yan, dahil naibebenta rin ang mga itlog nito sa iba pang farmer at para sa mga gustong pag-aralan ito. Maaaring nararapat lang ito sa kanila dahil kapag umatake ay kaya nitong wasakin ang taniman na nasa thirty-five thousand katao ang pwedeng makakain. Kangaroo farming. Kahit na ang mga kangaroo ay itinuturing na national boxing animal, wala pa rin silang ligtas sa mga tao. Sa isang malaking farm sa Australia, malayang nakakagala ang mga kangaroo mula sila ay bata pa lang. Kaya kapag pwede na silang dalhin sa factory, ay isa-isa silang hinuhuli para i-process. Pero nasa makataong proseso naman, ini-inspection muna sila kung malinis nga ba at ligtas ang karne. Kaya sa loob ng pasilidad ay talaga namang sobrang lamig. Dito, ginagayat na nila ito para sa kanya-kanyang mga balutan at para sa mga pagdadalhan. Ayon pa sa marami, ay talagang masarap din ang karne ng kangaroo. Kaya nga kung tutuusin, ay talagang mahal din ang kada kilo nito dahil noong two thousand twenty-three ay umabot lang naman ng thirty-five dollars per kilo at ang pinakamahal ay forty-five dollars per kilo.
Mantis shrimp farming. Alam mo ba na mula sa Korea, may ilang tao ang nag-harvest ng mga mantis shrimp? Ito yung sinasabi ng iba na malapit na kauri ng hipon. Meron silang matigas na katawan. Kaya kailangan kapag ito hinuhuli, dapat na may suot na makapal na guwantes. Dahil masakit din sila kung makakapit. Gamit ang stick na merong pain sa dulo, ilalagay nila ito sa butas. At kapag kumapit na ito, bigla na lang nila itong hihilahin pa itaas para mahuli. Dahil mahirap din silang hulihin, ay medyo mataas din ang presyo nito. Dahil nagkakahalaga ng twenty to fifty dollar o one thousand seven hundred to three thousand pesos. Marami rin ang pwedeng luto dito na patok sa masa. Talagang patok ang spicy mantis shrimp na mapapakain ka kung makikita talaga ito. Pwede ring sinabawan at iba pa na kung ano ang trip mong gawing luto dito. Kaya minsan ay nakakapagdagdag din ang mga tao ng iba pang factory o lugar para makapag-develop at makapagproseso pa ng maaari pang kainin at pagkakitaan. Kaya yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, nagustuhan mo ba ang nasa video ito? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at pag-usapan na yan.